Hello mga kapalangga!
Ayan guys, uh, first time natin guys mag uh, joyride papuntang uh, Montalban. Ayan, uh, nahiram natin yung uh, motor ng anak ko guys. Kaya ayan, let's go! Time check pala guys, ano, five forty-nine. Ayan, medyo nagliliwanag na guys, nagliliwanag na. Yan, uh, dito na tayo, malapit na tayo Doña Carmen. So mag-shortcut na lang tayo, dadaan tayo doon sa zigzag ng ano, Payatas. Ayan. Lord, kami bahala sa akin, Lord. Keep safe. Thank you so much. Eto na guys, zigzag na to guys, pababa ng uh, Rodriguez Rizal. Ayan, medyo maalog lang guys. Ayan guys, andito na tayo, uh, bayan ng uh, Rodriguez Rizal. So ayan, uh, pinauna lang natin yung truck dahil uh, malikabok. Grabe. So ayan, tara, let's go. Ay, hindi tayo gumagamit ng gas pedal. Pero pag gumagamit tayo dyan. Oh, sorry. Ito guys, baba tayo dito sa ilog. Oh. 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 Yun, oh. Pwede tayo mag-washing-washing guys, oh.
Oh, di ba? Oh my goodness. Oh my goodness. Oh my goodness. Oh my goodness. <laughs> Wow! Ang ganda. Kita nyo yan guys. Ang ganda oh. Oh, di ba? Pwede kayo mag-swimming dyan guys. Oh, ha? Alam mo naman yung dinaanan natin guys. Malupit. Oh, may ano pala dito guys. Yan, di ba? Ang ganda. Oh my goodness. Oh, see? Tapos may mga payag doon guys. Cottage payag. Pag nag-swimming kayo, ayun, may mga lamesa yan guys. Ayan, oh. Yan, oh, di ba? Ganda. Oh, di ba? Ayan yung sa taas guys. Yun. Oh, ha? Ano, pasyal na kayo rito guys. Ayan, oh. Uy. <laughs> Oh! Basa!
<laughs> Mabasa tayo guys. <laughs> Inishi. Dapat pala dandahan lang talaga guys. <laughs> Ay, nag, nagmuntik tayo masimplang guys. Good morning. Ayan, time check, time check. Uh, seven thirty na guys. Ayan, nandito na tayo sa uh, overlooking siya pero hindi gaano kaganda. So, nag-stop over lang tayo guys para meron tayong uh, video. Ito, panoorin nyo guys. So, ang ganda. Oh, di ba? Ang ganda. Muntik ako masimplang doon kanina sa tulay guys. Puta, nabasa yung sapatos ko. <laughs>
Buti na, linagyan na nila to eh. Dati wala pa to. Kahapon lang nakagano, no?
Ayan na guys. Ayan na oh. Malapit na tayo. Ayan, Montalban, Rizal. Pasyal na kayo dito guys. Ganda. Oh, di ba? Kapasyal din. Ayan, dito na natin makikita yung falls. Ayan oh. Wow. Ganda guys.
Yun oh. Yun. Nakarating din sa haba ng nilakad guys. Oh, di ba? Oh my goodness. Oh. Look at that. Oh my goodness. Ang sarap maligo dyan. Oh my God.
Kita rin ba?
Wow. Beautiful. Guys, dadaan tayo dito sa... Wow! Tunnel guys, tunnel. Para makalusot tayo doon sa kabila. Oh my goodness. Kalain nyo guys. Oh. Ginawan lang ng uh, tunnel talaga guys para madaanan siya. Oh my goodness. Wow! Eto guys, ito na yung dadaanan natin palusot doon sa kabilang side. Yun oh. Nakalusot na rin. Yun. Wow. Beautiful. Ganda rito guys. Ayun, may nagsuswimming na doon oh. Oh my goodness.
Sean! Yellow!
Ganda rito guys.
Sean!
Anong gagawin nyo? Pasyal na kayo dito.
Sean, yellow!
Ayan oh. Wow. Tutulay tayo guys. Pupunta tayo sa kabila. Ayan oh. Tara, let's go. Hawakan mo maigi ang cellphone mo. Baka malaglag. Ayan oh.
Guys, natatakot ako. Ibubulsa ko muna yung cellphone mo. Baka malaglag ako. Yan guys. Kung gusto mong uh, hindi magbayad ng cottage, ayan, magdala ka lang ng tent. Kagaya niyan sila oh. Kasi sobrang dami rin ng cottage dito guys. Ayan oh. Oh, ha? Oh. Di ba? Hmm, ganda ng overlooking guys. Kabilaan guys, ang lalaki ng bundok. Ayan oh. Ganda rito guys. Mamaya swimming tayo guys. Mag-swimming tayo mamaya. Let's go. Tara guys, ligo na tayo. Let's go. Let's go.
Hindi obra sa akin yan.
Swimming na. Malinaw siya guys. As in malinaw talaga siya. Ayan oh. Oh, di ba? Oh. Ang sarap maligo dito guys. Punta na kayo. Malapit lang to. Montalban lang. Ayan oh. Sarap mag-swimming dito guys. Ayan oh. Yan. Saya. Ayan, nagsuswimming din sila. Oh. Ah, mga dabarkads yan oh. Yan mga kapalangga, let's go na. Ah, tapos na tayo mag-swimming. So, uwi na tayo guys. Let's go!